Ito yung scooter ko. Nagkaroon ng problema. Na umaandar naman siya, pero ayaw tumatakbo. Kasi yung ito, ito, ito yung shafting na to. Ito. Ito yung may problema. Putol to, putol. Naputol. Ko tong ano, ito, ito, binuksan ko to. Akala ko nung una, yung itong pan belt na, naputol. Kaya umaandar siya, ayaw tumatakbo. Hindi pala, kaya binuksan ko to lahat, lahat-lahat na itong looban niya. Dito, yung mga gear niya dito binuksan ko. Pagbukas ko, nakita ko itong shafting na to, putol oh. Ito, putol oh. Yan oh. Putol oh. Kaya pala putol. Nan. Putol ang shafting. Yun yung problema. Dito yan. Yan. Dito yan oh. Yan. Dito yan. Siya yung umiikot ng gulo, umiikot ng ano sa gulong dito yan. Yan, yan na putol. Yun yung karugtong niya dito. Ito putol. Yun yung naging problema ng motor ko. Kapalit niya. Bago to. Nahirapan ako nitong maghanap. Galing pa to ng Valenzuela. Sa online ko to nakita. Kaya papalitan natin nga yung kasi putol to. Yan. Yung original putol. Ito yung replacement. Lalagay na natin. Maglalagay ka nito, ilalagay mo sa shafting. Dapat ito yung ano niya, nakaharap. Ito yung marking niya. Oh. Nakaharap dapat to, ganun. Ganun papasok oh. Yan. Kung magbaliktad to, baliktad, kung ibaliktad rin mo yan. Yan, pwede naman, pero imbis yung paabante yung motor mo, babalik ka, babalik ka sa pinanggalingan mo yung takbo. Kaya bawal to mabaliktad. Yung tamang pagkabit nito, yan, nakaharap. Yan, yan, yan nakaharap, ha? Paglagay niya, no? Yan. Pasok mo lang dito sa butas ng bearing. Ito yung itong pinaka shafting niya, pasok mo dito. Yan. Dapat naka-fit yan. Sipit talaga yan, yan. Kapasok na yan, oh. Yan, ikikot na. Okay na yan. Yan. Pasok yan. Good yan. Tapos ito, yan sa butas niyan, ipasok lang natin yan. Ganyan. Ganyan ang pagpasok. Smooth lang. Smooth lang ang pasok, ha. Ganyan lang yan. Tulak natin yan. Tulak natin yan, oh. Ganyan lang yan. Smooth, okay na yan. Ano lang ang pasok niya, no? Ikot.